Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerte numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw ng Lunes, September 2, 2024. Para sa mataong Aries, maluwag at walang mabigat na pagsubok kang mararanasan ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 19, 27, 31, 33, 37 at 42. Para sa mataong Taurus, pasasahin ka mismo ng langit. Ibibigay niya ngayon ang mas mga kahilingan mo na gustong-gusto mong makamit. Magpasalamat ka sa nasa itaas. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 10, 14, 21, 25 at 35. Para sa mataong Gemini, huwag kang magdududa sa kasalukuyan mong ginagawa. Ang anumang pag-aalinlangan ay hindi makakabuti sa iyo. Bagkus, maging positibo ka sa lahat ng bagay. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 18, 28, 30, 37 at 45. Para sa mga taong Cancer, lalapitan ka ng isang taong nakatanggap ng utos mula sa langit na ikaw ay gawing bahagi ng kanyang buhay, kung saan kapwa niyo matitikman ang maraming swerte at masayang karanasan sa buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 16, 19, 22, 25, 34 at 44. Para sa mataong Leo, iyo ang araw na ito. Hilingin mo sa langit ang pinakagusto mo. Kahit na imposible o mahirap mangyari, gagawa ng paraan ang langit upang sumaya ka. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 13, 18, 27, 41 at 42. Para sa mataong Virgo, kumilos ka na para bang masayang masaya ka. Magugulat ka dahil tunay kang diligaya. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 15, 21, 29, 31 at 34. Para sa mga taong Libra, kumuha ka ng lakas sa mga pinagdaanan mong pagsubok sa buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 19, 23, 38, 41 at 45.
Para sa mga taong Scorpio, linisin mo ang kwarto mo para gumanda ang iyong kapalaran. Gawin mo na ito ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 11, 20, 25, 31 at 44. Para sa mga taong Sagittarius, kung ano ka, yun ang iyong ipakita. Sa ganitong paraan, ang magandang kapalaran ay mag-uunahang dumapo sa iyong buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 17, 28, 33, 38 at 40. Para sa mga taong Capricorn, harapin mo ang mga pagsubok. Ganun lang kasimple. Kaya ano pang hinihintay mo? Harapin mo na ito ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 11, 18, 22, 26, 37 at 41. Para sa mga taong Aquarius, mabilis na aalis sa buhay mo ang mga taong walang magandang motibo sa iyo. Kapag umalis na sila, sari-sari at ibang uri ng swerte ang tatapos sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay lilac. Ang iyong mamaswerteng numero, 15, 16, 20, 23, 30 at 43. Para sa mga taong Pisces, mula sa maliliit na swerte, alagaan at sinupin mo ito. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 19, 21, 26, 31 at 45.